Ito mga boss, uh, naka-ready na yung makina na four G sixty-three mga boss. At uh, ngayong araw mga boss ay dadalhin ko na to sa Barobo. Uh, bibiyahe pa kami mga boss ng mahigit isang oras para makakarating doon sa mismong sasakyan. Kasi tinanggal ko lang ito doon mga boss, tapos dinala ko ito sa bahay. Dito ko na in-overhaul yung sasakyan mga boss. Ito yung timing niya. Yan. Tapos sa crankshaft. Timing sa crankshaft. Yan o. Kita niyo mga boss. Yan ang timing ng crankshaft. Tapos sa uh, balancer. Yan. Tapos sa uh, oil. Oil pump. Yan. Okay na ito mga boss. At uh, nakaready na yung jack, uh, chain block. Gumawa ako ng A-frame mga boss na pwede rin natin uh, i-dismantle kasi yung sasakyan mga boss hindi ito magkasya kasi malaki. Kailangan na gumawa ng paraan na ma-dismantle to. Kaya gumawa ako ng bago mga boss. Naka-bolt lang to. Naka-bolt lang. Mamaya-maya pag uh, angat ko ng makina doon sa sasakyan ay i-dismantle ko na to mga bossing. Yun. Yan. Kahapon lang to natapos mga bossing. Saka okay naman mga boss ay kaya naman niyang buhatin tong makina. Uh, medyo magaan-gaan lang naman to pero hindi kaya itong buhatin ng ano, pag-angat doon sa sasakyan. Kailangan talaga ng chain block. Yan o. Yan ang uh, kabuuan nito mga boss. Kina lahat. Maya-maya at uh, bibiyahe na kami. Yan. Mga boss, uh, kararating lang namin dito sa Barobo. Ito na yung sasakyan mga boss. Ito na yung makina. Sa Barobo National High School. Ayan mga boss. Tanong-tanong tayo dito kung pwede pa tayo makapasok. So, sir, yung buntag ya. Amo tong itao tong makina ni Ustaz ba sa iyang adventure.
Dito?
Bitawng adventure da sa, sa ibabaw nga nadaot.
Na ba? Di sa sulod sa eskwelahan?
Oo, oh, sa ibabaw. Nung kay kantin bitaw.
Hmm.
Ah, sa kuan, Muslim?
Oh. Nadi ang makina akong overhaul mo na nako nya itaod na mo ron.
Kamu sulod mo?
Oh. Salamat sir ah. Tayo mga boss. Pasok tayo. Patayin ko muna yung video mga boss kasi papasok itong sasakyan. Ah. Ayan mga boss. Mga boss, nandito na kami sa loob. Ayun na yung sasakyan mga boss. Oh. Hindi yung makina na kakabit namin. Medyo mainit pa ngayon mga boss. Oh. Mag-aalas dose ng tanghali. Ito yung high school mga boss. Tutulak lang namin ito papunta doon. Para hindi kami mahirapan pagpasok. Ito yung Mitsubishi Adventure.
Aman tatay ka.
Yan, i-update ko kayo mamaya mga boss pag uh, salpak na namin. I-ano muna namin to, position. Hintayin lang namin yung may-ari kasi yung susi nito wala. Simbol muna sa A-frame mga boss. Binutasan lang namin dito, binutasan para mabuo namin yung ano A-frame kasi mahirap magdala ng ano uh, buo. Kaya ang ginawa namin, lagyan namin ng butas. Bolt lang muna.
Dukduk ka ba?
At,
Hmm. Isa ka. Eh.
pumasok na.
Eh.
Tapos may nagdalawang brace. Isa silang dalawa. Ito. Yan mga boss.